Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Kahit sino ang tatanungin, ang mga ahas ang isa sa pinakakinatatakutang hayop sa balat ng lupa. Meron kasing ahas na nagtataglay ng kamandag o di kaya ay may napakalakas na higanteng katawan. Maski ang mga hayop sa gubat ay kinikilabutan sa tuwing may paparating na ahas. Kung inakala mo na ang lahat ng hayop ay may takot sa ahas, diyan ka nagkakamali. May mga hayop kasi na mas kinayang lumaban sa ahas at nakunan pa ito sa kamera. Nakakamanghang panuorin ang mga ganitong eksena dahil sino mag-aakala na meron palang hayop na mas malakas pa sa ahas. Kaya naman for today's video, mapapanood nyo ang 10 hayop na nagkamaling kalabanin ng ahas. Number 1. Gray-headed Bushshrike. Ang ibon na gray-headed bushshrike ay isa sa pinakamakulay na hayop na matatagpuan sa Afrika. Maraming gutom na ahas ang gustong kumain sa ibon na ito, ngunit dyan sila nagkakamali. Gaya ng ahas na ito na pinagbayaran ang kanyang pagkakamali matapos siyang lumapit sa ibon. Kitang-kita kung paano sinira ng ibon ang ulo ng ahas, pati na ang mata nito, kaya wala nang makita ang ahas. Nagkamali ang ahas na ito sa paglapit niya sa ibon dahil hindi niya inakala na mas matapang pa pala ito sa kanya. Kung tutuusin, ang mga ibon na ito ay likas na kumakain ng ahas. Kaya malas ng ahas na ito dahil siya ang ginawang tanghalian ng maliit na ibon. Number 2. Daga. Kilala ang mga bubuwit dahil sa maliit nitong pangangatawan. Kaya nga paborito itong kainin ng mga ahas dahil kasyang-kasya ito sa kanilang bunganga. Pero mukhang nagkamali na naman ang ahas na ito sa kanyang kinalaban dahil walang takot na pumalag sa kanya ang daga. Baliktad na ba ang mundo at ang daga na ang mas matapang sa ahas? Posibleng lumabas ang pagiging matapang ng daga sa tuwing ipinagtatanggol nila ang kanilang mga anak. Ito ang patunay na huwag mong mamaliitin ang kayang gawin ng mga bubuwit. Number 3. Pagong. Wala itong takot sa ahas dahil alam ng pagong na hindi sila sasaktan nito. Pero kung umabot sa punto na mag-away ang ahas at pagong, mukhang alam na natin kung sino ang mananalo. Nakunan kasi sa video ang pangiipit ng pagong sa ulo ng ahas habang ito ay nasa loob ng kanyang matigas na bahay. Mukhang gustong turuan ng pagong ang ahas ng leksyon na huwag siyang aawayin.
Sa maniwala ka man o hindi, merong mga uri ng pagong na likas na kumakain ng ahas. Ang halimbawa nito ay ang snapping turtle na naaktuhang kinakain ng water snake. Kapag nakita ito ng lahat ng mga ahas, siguradong matatakot na silang lumapit sa pagong. Number 4. Leopard. Alam naman natin kung gaano kabangis ang mga hayop na leopard. Mukhang hindi ata ito alam ng ahas sa video matapos siya makipaglaban sa galit na leopard. Kahit malaki ang katawan ng ahas, mukhang walang takot sa kanya ang gutom na leopard. Ito naman ang isa pang leopard na may nakitang sawa malapit sa tabing ilog. Hindi natakot ang leopard kahit na ba ito ay higanting sawa. Kinagat niya ito sa ulo upang hindi makakilos at sa kanya ito hinila palayo para umpisahang kainin. Number 5. Greater Cocal. May mga ahas na umaakyat pa ng puno upang humuli ng ibon. Ngunit sa pagkakataon na ito, ang ibon na mismo ang bumaba sa lupa upang awayin ng kobra. Makikita sa video ang pakikipaglaban ng Greater Cocal para masupil ang ahas. Sa sobrang husay ng ibon, naiiwasan niya ang bawat atake ng kobra. Kung tutuusin, likas sa mga Greater Cocal ang kumain ng kobra. Kabibiliban mo ang katapangan ng ibon na ito dahil para bang wala silang takot humarap sa ahas. Kapag ginamit nila ang kanilang matalas na tuka, siguradong tigok ang ahas. Ito ang uri ng ibon na kailanman ay hindi matatakot lumapit sa ahas. Number 6. Porcupine. Sa lahat ng mga hayop, ito na ata ang pinakamatinik na kalaban ng ahas. Ang tawag sa hayop na ito ay porcupine. Paano nga ba lalapit ang ahas kung puno naman ito ng nakakatusok na tinik? Ito ang ahas na matapos lumapit sa porcupine, natadtad naman siya ng panusok. Tinuruan siya ng leksyon na huwag lalapit sa porcupine. Kahit manalo man ang sawa at kainin nila ang porcupine, hindi pa rin sila magtatagumpay. Pwede kasing tumusok ang tinik ng porcupine sa bituka ng ahas at kapag nangyari ito, maaaring mamatay sa karumal-dumal na paraan ang ahas. Isa itong leksyon sa ahas na nagkamali sila ng kinalaban. Number 7. Scorpion. Ang mga ahas ay kilalang kumakain ng alakdan, pero sa pagkakataon na ito, mukhang mas mabuti kung umiwas na lang ang ahas.
Makikita ang scorpion na parang ayaw niyang tantanan ng pagkakasipit niya sa ulo ng ahas. Tinutusok-tusok pa nga ng alakdan ang ahas para turukan ito ng kamandag. Matigas ang shell ng scorpion kaya hirap ang ahas na kagatin ang katawan nito. Sa huli, tinulungan ng mga tao ang ahas para hindi na ito mapinsala at saka itinago ang matapang na scorpion. Number 8. Pusa. May mga tao na gustong mag-alaga ng pusa dahil mahusay raw itong magtaboy ng ahas. Gaya ng pusa na ito na kinayang makipag-away sa kobra, kaya wala nang nagawa ang ahas kundi ang umatras. Ito naman ang pusa na todo ingat sa pag-iwas sa tuklaw ng ahas. Kung gaano kabilis ang ahas, ganon din kabilis ang kilos ng pusa. Nang makakuha na ng tiyempo ang pusa, ito na ang kanyang hudyat upang tangayin ang ahas at kainin. Number 9. Buwaya. Kung manunood ka ng pelikula, merong istorya ng buwaya at sawa na magkalaban. Alam mo ba na posible itong mangyari? Kung magkita ang landas ng higanting sawa at buwaya, siguradong buwaya ang mananalo. Ilang beses na kasing nakunan sa video ang pagkain ng buwaya sa nahuli nitong ahas. Kung minsan, may mga araw na siniswerte ang sawa at sila ang kumakain ng buwaya. Sa sobrang laki ng kanilang bunganga, kaya nila itong lunukin ng buong buo. Yun nga lang, maaaring pumutok ang tiyan ng ahas kapag sumobra ng laki ang kanilang pagkain, gaya na lang ng nasa picture. Ang last sa ating listahan ay ang honey badger. Ito na ata ang pinakamasamang kaaway ng lahat ng ahas. Ang honey badger ay isang uri ng hayop na hindi tinatabla ng kamandag. Kahit paulit-ulit pa silang matuklaw ng ahas, baliwala ito sa kanila. Dito mo makikita na ang honey badger ang pinakadelikadong katunggali ng lahat ng ahas.
O ano, nag-enjoy ka ba sa ating kwentuhan? Kung oo, huwag mong kalimutang pindutin ang like button para sipagin pa akong gumawa ng mas marami pang videos. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Alexander Matthew Hatico. Hello rin kay Enzo Bernate. What's up kay Jack Encarnacion? Shoutout kay Timoteo Have Soriano. Maligayang kaarawan kay Langlang de los Reyes, Prince Harry, Prince Arthur at Atina Hazley Di Salva. Maraming salamat sa inyong panonood. Now, see you guys in my next video. Bye-bye!
Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!